Pila nang kandila?
Babae.
Okay.
Balik lang po niya po.
Oh, sige. Napay magbantay diri niya? Napay magbantay? Guard. May guard. Ha? Dinig mga gabi eh, diri ba?
Oh, siradaan mo na.
Sirad, sirado dai. So. Okay, pwede lang video na, ma'am.
Sa salon.
Pwede dare. Siradan na da, siradan. Ah. Sirado dai. Salamat kay mama. Balik na lang ko niya. U B G. Si, excuse, sirado ni diri niya magagabi eh. Sirado ni diri. Wala gyud makasulod. Bawal dai. Sige. Salamat, salamat ah. Ha? Na, nakuan mi sa challenge ba? Dire unta, na challenge mo ba?
Ayaw mo dire kay may C C T V masuko ang pare jud magabi mag may magpundo.
Mo lagi no?
Namay C C T V dire.
Mo lagi. Shout out C C T V oh, dao.
C C T V na ako dito.
Napod no?
Sa panpod T V. Uy, ay makayo ang tao.
Salamat, salamat mama. So dili gyud pwede no? Bawal yun dai. Alright. Pasok, intro, tritso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
So yun, what's up mga idol? So ngayon no, naka-kuan po tayo na talagang bawal na to. So shout out Ma'am Minol. Talagang di pwede talaga. Shout out dito, ito yung uh, Dipolog City Cemetery. So nandito na ako para ano magsindi na din ng kandila sa aking papa. So tagal na kasi namatay yung aking papa. So two thousand ten pa. So yun no. So nag-vlog na lang ako para makita yun talaga na bawal, dili hindi talaga pwede. Maraming C C T V dito guys. May aming C C T V. <laughs> Shout out to C C T V oh. So magagalit yung pare. So ito na lang. Ano lang ako. Ah, nakapunta ako do. So shout out. Shout out po sa ako ano. Hindi talaga natin maano yung challenge. So pero pag okay si ma'am, okay yung si Ma'am Minol na sa ibang cemetery, ah, goods, bakbakan. Basta kakasakos challenge para po sa ano, para po sa ah, mission, no? So shout out sa Dipolog Cemetery. Guys, so, so nag-vlog na lang ako dito para makita nyo at maintindihan sa lahat na hindi talaga pwede. So, yun guys, so, baka may paraan pa para matuloy itong challenge na to. Yun, yun pa rin ang oras kahit saan, basta kung pwede lang. No, shout out oh. So ito nga yung cemetery dito. Yun na. Alright, pakita ko sa inyo. Alright, oh. Diri na ang dagkutan. So dito tayo. Dagkot guys. Yan oh. So dalawa lang yung ah, lima lang yung kandila, uba hindi makasya yung baso. Ano lang sa kan. Alright. So yun. To, tabi-tabi po. Pasensya na po kung ma ano kayo sa camera. So nandito lang po ako nagba-vlog. Shout out to. Ito guys, yung cemetery dito. So respect sa mga na, ano na po nga pumanaw, mga espiritu, ah, respect po sa inyo. Yan, diin ayoko lang i-focus yung mga pangalan po ng mga na mamatay, no. So yan. Yun, oh.
So let's go. Pupunta po tayo sa nicho ng aking papa. So diyan, ito kagal kalaki yung cemetery dito sa Dipolog. Ito kalaki oh. Yes. Yan, ang linis, di ba? May nagmi-maintain kasi dito. So yun guys, no? Practice pa lang to, practice. So yan, oh. Yan, di na natin i-focus yung mga pangalan. Rest in peace. Rest in peace. Yan. Dipolog Cemetery. Alright. Yan. Yan, gaano kalaki ano. Ito pa oh. So yun guys. Yan oh, biruin nyo guys. Kung kumasa ako at nyo nga patuloy yung challenge eh. Oh, shout out tayo sa uncle oh. Tigulang. So ganyan dito. So ito na po. So yun, what's up guys. So nandito na po ako sa puntod ng aking father. So binisita ko siya. Pa, ah, ano? So hanap-hanap lang tayo kung saan natin ilagay. Ano?
So rest in peace po sa mga nanga ano na pumamanaw na yung mga espiritu dito. Rest in peace sa inyong lahat. So yun no. At ako ay mag ano na sa aking papa. Yan, magsindi na po ang kandila. So yun guys no, talagang pumunta ako dito para po mag-vlog. Sana ay maanohan nyo at dahil po sa challenge po at talaga sinigurado ko talaga kung pwede ba talaga mapuntahan dito. So sabi ng yung ano sa nagbibenta ng kandila at saka yung nag ano dito, maintenance, bawal daw at mayroon daw mga C C T V dito at magagalit yung pare pag may mga tao. So ganito kahigpit dito sa Dipolog sa uh, Dipolog Cemetery. So yun guys no. So yun na. At yung pakay natin dito is uh, mag ano po tayo. So may uh, tawag ginan, magpaalam po tayo no, magpaalam po tayo sa uh, may-ari or sa guard dito kung pwede bang gagawin yung challenge. So yun, yun nga, yun yung kasagutan, bawal at ipapadlock talaga yung cemetery. So ano muna ako, magsindi muna ako ng kandila sa aking papa para po ah uh, yun, para makauwi na kaya baka mapadlock pa ko doon. <laughs> So yun, so yun, dyan na kayo guys ha, magsindi muna ako. Let's go. Nga pala yung aking papa, Rofdan, yung aking lolo Rufino. Na rest in peace lahat. Yan o. Yan, Papa Marshall. Yan yung mga mga ano ko, lula, yan, lula, lulo. Yan po, Rofdan. Ito yung papa ko. June, June six, nineteen fifty-one. Namatay po siya November six, twenty ten. Yan po, June Nantes Rofdan. So yun. Ah, mag-ano na ako dito, magsindi tapos yun na. Yan lang guys. Sorry po, ano lang maki Alright. So tatlo lang yung kandila ko. Ano, tayo lang sindi-sindi lang dito. Ganyan lang. Rest in peace pa. Uh, yan pa, vlogger na. <laughs> Yan lang para po sa kabuhayan. So, shout out. Shout out. Ito ang kandila, ah, maganyan na niya. Palataas na ni. Yan na. So yun na yung lahat.
Peace in peace sa lahat. Papa Marshall, Bilos, Darius, Roldan, Pino, Chris, Christiana, Christina, Juan, mga Pino. So, para sa inyo lahat ng dila na. So, rest in peace sa inyo, wala na pa. Rest in peace. Sana magbalik tayo naman kung saan kayo. Rest in peace. So yun mga idol, papunta na po at pauwi na po tayo. So yun, no, kita kita nyo mga idol, hindi tayo maka maka-vlog dito. So sige lang, huwag nating pilitin kung hindi talaga para sa atin. So yun, shout out sa lahat. Ah, yan, dito na ako. Kahit hindi na tayo nakagawa sa challenge, pero depende na yan ni Ma'am Minol. Depende na yan. So kung gusto niya sa ibang na lang sementery, so goes pa rin tayo nan, fire tayo dyan. So yun, no. At ano na lang tayo, pagpatuloy ko na lang yung vlog. Yan, oh. Shout out, shout out sa mga ana nandito sa area. So hindi ganito kalinis yung ano dito, sementeryo. So shout out at pasensya na po lahat. Lahat ng mga pumanaw, mga espiritu. Shout out, shout out sa inyo at <laughs> pasensya. Ito yung aking respect sa inyo. So nagba-vlog lang ako dito. Oy, medyo saba man dito. Yan guys, oh. So ano talaga dito? Yung mga ah uh, yung mga ano nila, mga may mga C C T V. Hindi ganito kahigpit nung sementeryo ng Dipolog City. Yan, oh. May mga C C T V. So doon tayo. Yan. So lakad-lakad muna tayo guys, mga idol, para mataas naman yung ating ano. So no, hindi natin katakutan to dahil po alam naman natin, lahat naman tayo. Pero sana ano lang, si Lord na pong bahala sa atin. So sa mga nangamatay, rest in peace. Ganyan talagang buhay. So you know, kaya yun guys, mga idol. So tipas tayo dito mga idol dahil may ano, may nag rosaryo. Ano, may may nagdasasal. So dito tayo. Yan, balik tayo sa So yun, what's up guys? So pauwi na ako. So yun talaga. So ayan, nag-vlog na lang ako dito para mapakita sa inyo na talagang hindi talaga po pwede. So shout out sa kay Ma'am Minol. So ayan ma'am. At hindi talaga pwede yung ating challenge dito, dito sa Dipolog City Cemetery. So you know, wala po tayong magagawa dahil po bawal, bawal talaga at sobrang ano dito, higpit dahil marami pong C C T V. So yun na. So di na, wag na natin pilitin, pero baka may pa ano, may depende na kay Ma'am Minol kung pwede ba sa iba, ibang cemetery, no? So, kung pwede sa iba, di let's go. Go pa rin tayo dyan dahil may ano tayo eh, may gusto tayong gagawin. So yun guys, so yun nga, sabi, uh, bawal talaga, bawal tayong magagawa. Shout out kay Ma'am Minol, shout out, sorry po kung di ako hindi ko magawa yung pa-challenge. So ah, uh, yun lang. So baka may paraan pa, baka may iba pa kayong pa-challenge dyan sa mga nanonood. So shout out at saka kay Ma'am Minol, baka Ma'am Minol pwede sa iba dahil gagawin ko talaga yan para po sa aking plano. So yun no. Kaya kung pwede sa ibang cemetery, ah, let's go, let's G. Hindi naman tayo yan mag ano, hindi naman tayo gumagawa ng kabulustaguan. Ang sa atin lang is gagawin po natin challenge para po eh, makuha na natin yung premyo. Kung pang ano lang, makuha mo natin yung pa-premyo sa pa-challenge, di i-ano ko din yan, i-vlog ko din yan para po sa charity vlog. So yun, mag-charity vlog po ako sa iyong pira dahil ikaw po mismo ang nagbigay. So sa iyong mga channel, sa iyong mga content, yung charity. So gagawin ko rin yan, no. So yun nga, wala tayong magawa, pero depende na sa iyo ma'am kung saan, kung pwede sa ibang cemetery. Let's see. Alright, kahit saan cemetery, basta yung oras, gagawin ko yan, magla-live ako dyan. So tayo hindi naman mala yung ano, yung matapang. Ito lang, hindi naman tayo matapang, pero dahil may gusto tayong gawin, so kakayanan, kakayanin natin challenge para po i magwagi po tayo at makuha po natin yung gusto. So yun lang, oh. So yan. So shout out nga pala. So pabain pa natin to itong oras dahil yun yung amoy kuan talaga, hirap talaga, thirty minutes ang taas, ang hirap. So yun guys, nandito pa rin ako sa may cemetery sa loob. So time check ngayon is six thirty no siguro. So alas sais no siguro ngayon. So you know, uh, di talaga pwede. So yun guys, salamat sa lahat. Uh, Planet, Planet Sword, salamat. Um, Ano yun? Salamat po Planet Over, Naimupant, no? Naimupant Fitness, sa Gift Squad, kay Tol Jerry Antes, shout out po, salute, salute po sa iyo, Tol. Salute. Salute po sa iyo dahil po palagi kang palagi kayong sumusuporta sa mga channel namin, sa mga uploads, sa mga live, sa naming apat, naming apat ni Mami Nol, ni Idolin Irat, ni Awit, ni Kaawit Official, at saka ako, Boy Tripping. So palagi kayong nandyan, no? At sumusuporta talaga. So shout out sa inyo, Tol Jerry Hunter, at saka si Kuya John Espino, ayan. Nara, kanina nakita, ah, nakakita ko na sa live, nakasama ko. Yan, si na ano, si Hana thirty-one Vlog, yun yung aming admin. Ah, niya uh, yung advisor namin, si Ma'am Hana. So at saka si Ma'am Angel Rain. So palaging nakasuporta yan si Ma'am Angel Rain. So shout out Ma'am Angel Rain. Of course sa lahat po, sa lahat talaga. Of course kay Idol Sparky, yan, Barrio Barrio Disprakatak, ayan. Yung mga Mutiano vloggers, salamat po. Mutian vloggers, Piñan vloggers, lahat po ng mga vloggers na nakakil-, nakilala ko at na nasuporta ko yun, Bukana vloggers, no? Yun. Si sila Idol Kahaw Official, si Ma'am Unisa, ay si Idol Unisa. Plus, at marami-marami pang iba na hindi natin alam kung saan-saan galing. So yun guys, no, hab-, habain ko muna itong vlog ko para makaabot po ng thirty minutes. So hindi, kung hindi man ito makaabot thirty minutes, so yun. Ah, mga ano po ako ng pa-, pasensya dahil po ah, yun. Parang medyo ma-, kapos to ang oras. So ano na kasi, magsi six na, para baka sirado na yun. Yung baka ano na, ah, maka nakalak na yung gate dito. So yun guys, so don't forget to like, share, comment, and subscribe. So hindi muna ako mag-end guys. I-ano ko muna kayo, ituro muna kayo sa ah, cemetery, parang pangpahaba po ng oras. So let's go. Ah, shouty sa mga kuhan dari oh. Atong atong ganun ni mga bata. Dol, kailangan magsira dito, Dol.
Ha?
Kailangan oras magsira. Kailangan eh, alas sais?
Size.
Talaga walang tao na? Talaga wala, hindi talaga mapili pampasukan dito? No, pwede, di, pwede. Lock talaga.
Aw, alas sais na tama no?
Um.
Alas sais lang.
Oh.
Pero hindi na pwede pasukan ng mga tao dito.
Hindi na, pag lampas na alas sais.
Paglampas alas sais, wala na. Sirado na talaga.
Oh.
Walang guard dito na. Wala, no? Walang guard-guard, no? Pero lock lang talaga, bawal.
Pero lakan.
Yun nga. So shout out, pwede ka shout out sa akong vlog.
Pwede ra mo makuha, makuha dol. Vlog na ko dol, Boy Tripping dol ha.
Oh.
Ako nag-vlog ko dol kay gusto mo nila sabi pan. Oh, dol.
Papa Dol.
Ha, anong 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 pangalan dol?
Raymond.
Yun, shout out kay Idol Raymond. So si Idol Raymond yung magsasabi na talagang di talaga pwede. Dol, oh.
Oh, hindi na.
Bakit dol?
Paglagpas alas sais, hindi na pwede.
Di na pwede, lock talaga no.
Oh.
Walang guard dito pero meron C C T V.
Meron.
Yan. Walang guard, wala talaga magbabantay pero C C T V, camera twenty-four seven yan.
Oh, naka-on.
Oh, twenty-four hours, alright. twenty-seven, twenty-four hours yan, ano? So yun guys, salamat dol ha. So ano na tayo, baka mapadlakan pa tayo dito. Bisaya ra ko ha, hindi Tagalog lang ako kay Tagalog ang vlog.
Ah, vlog.
Salamat dol.
Isay nga lang sa imong vlog.
Oh, shout out, shout out sa mo ay gaulo. So, pero ano ba? Shout out ano ba? <laughs> So yun guys, so, hindi talaga tayo P D sa ano, dahil may pa-challenge kasi sa akin.
Okay, ano?
Oh, shout out na shout out ni Ma'am Minulbi.
Ma'am. Shout out Nominal B.
Oh, shout out Ma'am Minulbi at saka ni Sprakatak T V.
Prakatak T V.
Oh, shout out. So, suportahan natin 'yon, yung mga Planet Sword at sa Gip, sa Gip Squad no, silang Tol Jerry Hunter yun.
Oh.
So yun guys, so di alam na, alam na, alam na talaga, di talaga P D. So may pa-challenge kasi si Ma'am Minolbi dol.
Ah.
Sabi niya, bigyan niya ako ng one five.
Pag.
Pag nakapunta ako dito alas dose, tama alas dos. Pero hindi na pwede kay bawal man no.
Bawal.
So di pwede talaga. So yun. Na wala tayong magawa. Kung meron lang, kung ano lang talaga yung kung nakuha ko lang yung challenge, baka kayo bibigyan ko yan dan.
Pwede man akon.
Ha?
Pwede man kanya pa ka mo gawas ko basta mukat-kat ka.
Asa na pitang katkat?
Sa gitra gyapon.
Agi.
Ngi, dakpan tayo lang no. Pwede daw, pwede.
Dili ra ka madakpan.
Pwede daw mamaya mag ano lang umakyat sa gate. Pero bawal yan ha, bawal baka mapriso tayo.
Bawal.
Oh, bawal. Wag wag talagang wag talagang gawin yung masama, yung bawal, wag. Dahil ano. So shout out, shout out again, shout out no. Okay, okay na, okay na. Kaya mga idol be, oh, dol ah. Pag may may ano dol, pag pag maka-YouTube kayo, boy tripping.
Oh, by
Boy Tripping.
So, oh, sinsya na natripan talaga kayo, nakuha mo sa vlog.
tripping.
Sa YouTube, Boy Tripping.
Oh, YouTube yan. Oh, YouTube boy tripping. Wala lang ako sticker ngayon. So, yun. So, bye-bye ha, bye-bye.
Bye.
Bye-bye. So, sayang. Pero okay lang yan. Abante pa rin tayo. Dol. Oh, ay, tul.
Oy.
Ay, ay, be.
Ah, amigo, amigo, amigo.
So, bida. Oh, daghan mo kay kuha, oh. Pero ganyan talaga yung hanap buhay dito. So, salute sa inyo, mga idol.
Viral.
Ayun, may problema na. Di na ito rin, ito rin katon. Salamat ha.
Ah,
So, what's up guys? So, kitang-kita talaga sila guys. So, time check is six P M na. Ano, sa alas sais kanina pala sais, no? So, yun, no? Ah, hinay-hinay lang po tayo ng lakad dito para po makahaba-haba po yung uh, oras, guys. So, yun mga idol. So, para na rin challenge to. Baka pwede na to, sabi ni Ma'am Minol. Ah, kung si Ma'am Minol ang bahala, ah, dito na tayo sa cemetery nagbablog, oh. Ikot-ikot ko talaga kayo dito sa cemetery. Shout out po sa lahat. Shout out po mga kaibigan, mga pumanaw. So, rest in peace sa inyo. Sana ay maunawaan nyo po ang aking vlog.
So, nagba-vlog lang po ako dito para po may ebidensya. So, yan o. Medyo ano na guys, ang cellphone lang parang brightness na. Pero time check. Time check guys. Anong oras na ba? Di ko makuha yung oras. So yun guys, no? Shout out sa inyo. Yun. Ano lang tayo dito? Usap-usap lang tayo dito guys para po panghaba ng pahaba pa natin ano, oras. So, yan no. Rest in peace sa lahat. Sige nga, purya biyag. Pasensya, pasensya at nag-vlog po dito ako at medyo ano kayo, I mean, medyo ano ako. Medyo saba kayo. So pasensya lahat po na pumanaw, lahat po ng mga mga espiritu dito sa cemetery. So pasensya at pasensya, pasensya talaga. Nagba-vlog lang po ako talaga. So pasensya, sorry po. Peace out sa inyo ha. Peace, guys. So, what's up guys? Time check pa lang guys is six. six na six. So six twenty in the evening. Yan da. Oh. Yan po yung sinasabi nila ni Mami Nol. Ang dami-daming ano, may buto. Shout out sa inyo. Peace. Yan po. Yun no. So, sorry po. Ulitin ko po sa lahat po ng namatay o pumanaw. Sorry po, nagba-vlog lang po ako. Wala po akong intensyon na bulabugin kayo. At gumawa lang po ako ng vlog para po may ano sa tao na pakita na talaga hindi talaga pwede. So yun. Yan. Shout out, dami pa oh. Yan. So ito yung pinaka kuan guys. Pinaka ano sa lahat. Yan oh, dapat ganyan. Oh.
Pilara, sir.
Oh.
Pilara, sir.
Ha?
Bisan pilara.
Ah, bisan pilara? Ah.
Wala ko palingat sir.
Aman. Aman yung palina ali. Ali, ay, ay kani sa kobi, pasinsilyo sa kay atong yanaan ay bahin-bahin.
Angay ra.
Oh, bahinin na na niyo. Ha? Igsoon na mo dili.
Dili.
Aw, oh, gaga mga pakanra. Goods. So shout out. Nay ko ha.
Pila, pila.
Ano na tatanan diri na. Oh.
Oh, angay-angay.
Angay-angay ba? Sige mo na bala na ha. Okay, unsa oras na? Alas sais na no.
Ay.
Sige na suga. Idol, what's up, dol? Mm. Ma'am, salamat ma'am ha. Alright guys, so ayun. Boom.
Ay, so